Dimples Romana, kakontsaba pala si Arci sa proposal kay Angel Locsin sa wedding ring. Sa IG post ni Dimples Romana ay nagbigay ng mensahe sa newly engaged na si Angel Locsin at Arci. Sabi niya, "Mahal kong Laika, you will always be my beloved huling bantay. It has been a complete honor and privilege to have journeyed through this life beside you. Now, your gabay Trixie will sign off bilang tagapangalaga mo. Kasi dumating na siya. Ito na yung mag-aalaga sa'yo panghabang buhay." Ang tinutukoy niya ay si Niel Arci. Dagdag pa niya, "Love you both to the moon and back." Nag-reply naman si Angel, "Hoy, di ka pa pwedeng mag-sign off. Marami ka pang duties sa akin, hehehe. Dito ka lang sa tabi ko," sabi niya. Sagot naman ni Dimple, Okay, I take it back." Dito, nagpasalamat si Niel Arci kay Dimples sa pagkuha ng sukat ng singsing ni Angel Locsin. Sabi naman ni Dimples sa kanya, "Oo, you're welcome. Yun ang pinaka-importante, ang tamang ring size. Pakicredit din yung pagiging BFF listener shock absorber ko sa'yo from the day you decided to get ring until naibigay yung ring. Thank you." Ayun pala eh, walang kaalam-alam si Angel na nung kinukuhanan siya ng sukat ng singsing ni Dimples sa kamay nito ay yun pala ang gagamitin ni Arci sa sukat ng singsing na ibibigay nito sa kanya. Ang sweet kay Angel at Arci. Congrats! Nakakakilig. Anong masasabi niyo dito? Kinilig din ba kayo?